Engineer. Ano yan? Anong pagka-engineer yan?
Seven.
Ayan, ayan po yung uh, award ni eh, ano, Jeline, no?
Oh.
Jeline, ayan. Ayan. Saka ito yung pinaka-latest nila, oh, yung tawag dito.
Okay, magandang
Magandang hapon po mga kalingap, ano, isang mapagpalang araw. At uh, dito tayo sa pa rin, sa gilid ng uh, tawag dito, ilog, ano? Ilog. Kung saan uh, meron din tayong na-scout dito na isang uh, pamilya na talagang totoong nangangailangan. So ngayon, uh, may ini-refer din sa akin na talagang uh, kailangan din ng uh, pagmamahal o kalinga ng ating uh, mga charity vlogger, ano. So yan, salamat po sa ating lahat, ano, sa ating uh, anonymous sponsor. Thank you very much po. At ito, uh, puntahan natin yung uh, ni-refer sa atin na pwede daw uh, tulungan. So tara natin. Mga kalingap, dito na tayo kay tatay, pangalan nito. Ops, ops, Tisay! Oy. Ah, magandang hapon po. Ayan. Ito pala, kayo po ba si Kwal? Tatay Ben, ano?
Ay, ako nga, ako nga po.
Ay, <laughs> si Tatay Ben. Ah, pwede mo po, no?
Uh, Estrada.
At Tatay Ben Estrada. Ayan po, magandang hapon. Magandang hapon po. Ako nga pala si Kwan. Si Coco, COCOMARTY.
Ay,
Ayan. Ah, uh, ganito kasi may nag-refer sa akin na Kwan, isang vloggers din. Ah, uh, kasi kami po ay nag uh, naghahanap talaga ng tawag dito yung mga uh, deserving. Ayan. So, tay, ma matanong lang po, uh, ilang taon na po kayo, tay?
uh, sixty-four.
Hmm, senior na po pala kayo.
Senior na.
Ah, uh, pala tay, ano, uh, kumusta po? Ano pong uh, pangkabuhayan natin ngayon?
Ay, kwan lang, may konting kwan, may konting nyog na inaanihan lang ng mga five hundred kung minsan. Ganun lang.
Hmm. Parang parehas tayo tayo. Ah. <laughs> Sa akin, mga kwan siguro one hundred lang. <laughs> Konti na.
Tapos nakikitabas din kung minsan ganun.
Um, talagang parehas na parehas tayong buhay. Talagang uh, kayod lang o kayod. Mm. So, ito, ito, dito po kayo nakatira, tay?
Oo, ito ang bahay namin.
Ah, ito po ang bahay nila, ano. So, ilan po anak niyo, tay?
Uh, bali, walo silang lahat.
Walo. O, lahat sila, kuwan na, tapos na, graduate na.
Eh, ang nakatapos lang ay Isa lang ay hindi naman nakatapos yung iba.
Mm, ano, nag-asawa.
Ay, dalawa, dalawa pa lang nakatapos.
Nag-asawa na sila.
Oo, nag-asawa na.
Mm.
Yung bunso lang ang nandyan na kasalukuyang nag-aaral.
Um, so sa oh, kumusta po? Saan po na saan po yung asawa niyo ngayon, tay? Si tatay, oh, ma, na, napapansin ko lang po eh. Talagang kwan, ang haba ng balbas. <laughs> Pwede ba? <laughs> Parang kwan, parang er ermitanyo. Ano? <laughs> Pasensya na tayo. Ayan. Ayan.
Ay, oo.
Oo. Um, ilang, ilang tayo, makuha lang, maiba lang tayo. Ilang taon na po yan, kwan, pinahaba niyo yan?
Hindi ko na rin matandaan pero baka may hindi lang lilimang taon siguro ito.
Oh, <laughs> grabe. Tay, may nakapagsabi sa akin, may kwan daw, yung, yung anak niyo daw, ay kwan, talagang honor student daw.
Ay, oo naman.
Mm.
Mula nung kinder siya
Mamula kinder hanggang ngayon po.
hanggang ngayon na high school.
Ah. Pwede, pwede bang kwan, tay? Pwede bang makita? Ah.
Jilen?
Bilin, tawag ka ni tatay.
Ilocano rin ako, tay.
Ah,
Oo, taga dito lang ako. Kaya lang matagal akong nawala dito sa kwan, sa Kadayakan. Siguro mga twenty years na. Mm. Naglagi po ako. Kung kilala niyo po si Kwan, tay, si Kuya Bal Santos Matubang, isa pong uh, charity vlogger dyan sa Bicol.
ah,
Yan na po yan. Napakaraming pinabahayan na. At napakaraming eh, tinulungan na po yan si Kuya Val Santos Matubang.
ah, hindi ko masyadong kan.
Mm. Ayan po, kung humahawak kayo ng cellphone, kung mayroong load kayo, pwede niyong hanapin si Kuya Val Santos Matubang.
Ay,
Doon po kami na-inspired na tumulong din sa mga totoong nangangailangan. Kumain na ba kayo, tay?
oo.
Ah. Tay, may dala pala ako.
Ah,
Ito oh. Eh, konting kwan lang. <laughs> Konting groceries yan. Pwedeng pakibuksan na lang po yan.
ay, maraming maraming salamat.
Kasi wala akong kan eh, assistant. <laughs> Ay, nako, grabe.
<laughs>
Ang mahal na ng bigas ngayon.
Ah,
Oo. Ay, tatay. Ah, pakibuksan lang para makita ng ating ano, no, yung ating uh, sponsors yan.
ay, lakas naman.
Hmm. Yan. Yan po.
Ah,
May limang kilong bigas, ayan, may sabon, may noodles, ito ay may kwan, may tawag dito, mantika, toyo, ayan. Kulang na lang sauka.
tapos may tapos may bigas.
<laughs> Ay bigas, ayan.
Oh, ay, maraming salamat.
Mm. Ayan po, yung mga konti dyan.
<laughs>
Mm. Ito kanilang uh, bahay. Mm.
Uh, Neng, ako pala si Kwa, ano? COCOMARTY. Ayan. Kasi may nakapagsabi sa akin na kuan na tawag dito. Ah, uh, yung eh ano, honor student daw kayo. Totoo po ba 'yon? Wow. So, kumusta naman po ang pag-aaral niyo? Sa bagay, pangalawang araw pa lang ngayon, ano? Ay, pang ilang araw ba ngayon? Ng school days, ano? Four days, ano? Hmm. So, ano palang pangalan, pangalan mo, Neng?
Jeline po.
Jillian, Jillian Estrada, ayan.
Jeline Estrada.
Ayan po yung papa niyo, ano? Ah, tanong ko po tayo, ah, kumusta naman po yung anong anak niyo po bilang isang anak, ano, bilang isang tatay?
Ay, mabuti naman.
Ah, so, so ilang ilang kwan na ka na? Ilang tawag dito, anong grade mo na? O anong year?
Grade nine po.
Ah, grade nine na. Ibig sabihin six, seven, third year, ano? Hmm. Anong kwan mo? Anong mga kwan na yun? Anong mga subject na yung tawag dito? Di ba may mini-major na ko dyan? Wala pa?
Wala po. Lahat po.
Ah, lahat. Parang high school, ano? Hmm.
Parang dati po.
Ah, may mga kwan ka ba dyan? May mga tawag dito? Yung uh, acknowledgement o yung mga pagkakilanlan na yung mga nakuha mo, gano'n, mayroon?
Meron po.
Halimbawa yung kakarangalan, mga gano'n.
Ay, meron po.
Ah, nakatago.
Pero nakatago po nakatago tatay.
<laughs> Ah, nakatago.
Yung certificate po.
Mm.
Tas, hmm,
Ah, pa paano yan? Ah, bagay, paano isang taon paano para mag-college, ano?
may senior high pa po.
Ah, senior high pa, eh, grabe, ano? Dapat wala na yan, ano?
Wala.
<laughs> Pinapahaba talaga ako, ano? Pag pag-aaral, pagod na yung mga estudyante. <laughs> Kakapagod ba? So, ayan mga kalinga po, ano, si Jillian, ano, Jillian ba? Jillian uh, Estrada, ayan, isa pong uh, honor student, anak po ni Tatay uh, Ben Estrada po, ano. Uh, ano bang pangarap mo sa kwan sa pagka-graduate mo?
Noon po, ah, gusto ko pong maging isang engineer.
Engineer, ano yan? Anong pagka-engineer yan?
Civil po.
Civil.
Civil engineering.
Mm, ang galing, ano?
Mga bahay-bahay.
Mm, magplano ng bahay. Ibig sabihin, papagawan mo si tatay ng kwan bahay. <laughs>
At hindi pa naayos ay.
Ano tayo, parang naiyak ka tay. Ano? <laughs> Ayan po, ano? Ayan, ah, balang araw na papatoy papatayan mo si tatay mo ng tawag dito. Wag na up and down, kwan na lang, kwan. <laughs> Tawag doon yung bungalow, ano. Kaya sabi nga nila pag kwan daw up and down, mahirap mahirap umakyat.
Oo.
Lalo po may edad.
Oo, lalo may edad. Ayan po si Jeline, ano, ba pangarap po niyang maging engineer, civil engineer, yung tagagawa ng bahay, tagaplano. Hmm. Wala, hindi ka ba nahihirapan doon sa, sa sitwasyon niyo dito? Hindi ka ba nahihirapan?
Okay lang naman.
Okay lang. Hmm.
Basta makakapag-aral.
Oo. Importante yung makapag-aral.
Hmm.
Hmm. Ah, okay naman, sa bagay malapit ano, malapit lang high school ano.
Opo, malapit na.
Hmm, diyan. Oo, diyan din ako nag-aral. Oo, sa Bayanihan. Hmm, mga taong aywan ko, basta ayun na yun. <laughs> Mm-hmm. So dito kayo nagluluto?
Ay,
Mm, mahirap ano, mahirap pag ano, no, gatong. Lalo pag ito ma mahangin. Ayan, parang parehas na parehas tayo ng sitwasyon tayo. Mm. So ayan po ano mga kalingap ano, si ang sitwasyon ni tatay ano. So patay pare doon lang po ba kayo kumukuha ng ano ng pang ano, hanap buhay doon sa pagnyunyog, pagtatabas?
ay, oo naman, no? Wala naman ng ibang <laughs> paghanap buhayan namin.
Mm. Ayan po. Saka pala tayo no, uh, magbibigay pa ako para sa kwan. Oy, pangbaon ni Jeline no. <laughs> Pangbaon-baon ni Jeline, ayan. At sa, ilan ilan pa kayo nag-aaral?
Dalaw, tatlo po.
Ah, tatlo pa.
Ay,
Mm.
Ah, <laughs> ay, awan.
kuwan lang, mga may award.
Eh, bali ikaw lang talaga ang kwan, talagang uh, since uh, kinder uh, mayroon kwan. Hmm.
Yung ate ko din po dati. Sa
Ah, okay muna.
Kay boy.
Hmm. Ayan, ayan po yung uh, award ni eh, ano, Jeline, no?
oh,
Elaine.
Jeline, ayan. Ayan. Saka ito yung pinakalitis nila, oh, yung tawag dito, Certificate of Recognition yan. Kasi tawag dito, walang wala, no? Walang mga medal-medal pa, no?
meron din po.
Ah, mayroon.
Pero,
Ayan, nakatago daw. So ito ang uh, isa sa mga katibayan ni Jeline talaga na talagang nag-aaral ng husto para, ayan, siguro ang plano mo may taguy din ang ano, parents mo balang araw, ano?
ah,
<laughs> Ayan po si Jeline, ano. Uh-huh, sana matulungan natin din na mapagpatuloy yung kanyang uh, pag-aaral. Ayan, hanggang sa ano, kolehiyo, no? Anong pinaka ko naman, no?
oh, opo.
Kolehiyo, ano? Uh, engineer of civil engineering pala. Mm. Galing, ano? Galing, ano? Talagang naka-file kung patingin. Ayan. Ah.
Mm.
Dami. Okay. So ito ano, mayroon akong uh, ibibigay din na pang ano, no, pambaon-baon na lang. Ano, saan ko bibigay, kay tatay o kay ikaw?
Kahit sa kanya.
<laughs> Ah, oo, ito. Ayan, bilangin mo na lang. At ito pa, bigay po lang kwan yan ng sponsor niya, bilangin mo na lang.
Thank you po.
Yan.
Ah.
Ayan. Pandagdag sa pangbaon-baon. Ayan, pasalamat lang tayo sa sa ating anonymous sponsor. Ayan.
Salamat po sa lahat sa inyo po. Ah, patuloy po akong mag-aaral at magsisikap para maabot ko yung lahat ng aking mga pangarap.
Mm-hmm.
Thank you po.
Ah, kayo po, tay.
Uh, maraming salamat sa mga konting ayuda na binigay ngayon. At sana uh, isa rin kaming mapili sa mga mabibigyan sa susunod. Marami pong salamat.
Ayan po sa kon po, ano, tayo sa anonymous sponsor po, hindi po siya nagpapakilala. Mm. Para daw hindi siya araw ulit, magandang buhay po sa ating lahat.
Pagpalang
Yan po ang ating uh, isa sa mga kababayan na si Jeline Estrada at saka si Tata Estrada po, no. So yan mga kalingap, ano, sana si Jeline, yun, yun po ang uh, kwan natin, ano. Uh, makasana matuloy-tuloy ang kanyang pag-aral hanggang sa pagkulihiyo niya bilang isang uh, yan, pangarap po niya maging uh, civil engineer, ayan, para may paggawa daw yung kanyang uh, kanilang bahay. Ayan, mapagawa niya ng bahay yung kanyang uh, parents, mga parents. No? So muli, ano, maraming maraming salamat. Maraming salamat po sa ating uh, anonymous sponsor. Thank you very much po sa inyong uh, pagmamahal. Ayan po, at uh, meron naman tayong nabigyan ng uh, uh, blessings. Ayan sa ngayon, ano. So muli, bye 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 bye. Love you all and God bless sa ating lahat.